Yan, so ayan mga boss, welcome back po ulit sa aking YouTube channel, Boss Tepin Vlogs. Ayan, so for today's video mga boss, pupunta tayo ngayon ng Tabuelan para kunin yung kakatayin namin na baboy. At saka yun mga boss, bago tayo pumunta doon, nadaanan ko sila, ano, Mama Pix, habang papunta ko kila Mama Dax. Ayan, so inantay ko muna sila mga boss kasi inaantay din nila sila si Papa Bits. Kaya yun, nagantay na rin ako para sabay-sabay kaming pumunta doon kila Mama Dax. Tsaka yun, nung nakarating na kami dito kila Mama Dax mga boss, ayan, tignan nyo yung mga bata. Pamangkin ko yan lahat. Grabe mga boss, ang kukulit ng mga batang to. Tsaka yun, bago kami umalis, inantay muna namin si Papa Bits para may magamit kaming motor kasi dalawang motor yung dadalhin namin doon. Yung isa sa akin, yung isa kay Papa Bits, at saka si EG yung magdadrive papuntang Tabuelan. So yun, kita-kita tayo doon sa bahay nila Aldrich mga boss, bahay ng mama niya. So yun.
Tuba. May pasalubong si ano, si Geneva.
Helmet. Rayo pa yun eh. Ha? Rayo pa. Lima pa ka bukid tat ko kanon. Lima na bukid. Yan, grabe talaga yung panahon ngayon natin mga boss. Grabe yung init. Tsaka yun, nagkaaberya tayo dito kasi yung motor na ginagamit ni EG ay nabutas yung gulong. Kaya buti na lang, may malapit na vulcanizing shop. Kaya ipinaano agad namin habang maaga pa. May da. Pero ambot magkuan to. Ano naman? Mag, ano, video ra man.
Dako kaayo.
Oo. Pila, duha?
Napaw.
Duha, no?
Init kaayo, di buto.
Bitaw, ting-init talaga. Nya.
Di mahikap ang ligid eh, murag kayo.
Ang iyang ligid kay nipis na.
Oo, basta init kaayo ang ligid. Resulta ka na mga binulkit man eh. Ligkas niya.
Okay.
Motor nga ito na rin ko ron.
Motor. Motor.
Motor nila.
Nakaparking nga ito ng motor. Ayan guys, nandito na po tayo sa bahay nila, ano, bahay ng mama ni Aldrich tsaka ni EG. Ayan, yan yung bahay nila. Tsaka bago kami nakapunta dito, mga boss, na anuhan po kami ng gulong.
Ito. Nag-aberya kasi sobrang init ng panahon ngayon at saka mainit yung kalsada. Kaya nabutas yung gulong na ginagamit na motor ni EG. Kaya yun, mabuti na lang ay nakahanap agad kami ng vulcanizing para magpaayos again yung motor natin. Mabuti na lang hindi na ano, hindi nabutasan ng gulong kasi sobrang init ng panahon ngayon, mga boss. Saka dito naman kay Aldrich. Mainit pero malakas yung hangin. Yan. Yan si Mana Ayit, guys. Asa may kayo dun?
Lumakat lagi kay nagtao dira yan signage. Kay ikaw na manira nga.
Patay na mag-ihaw ito.
Iya. Pero mauli man ito iya na mga alas 2, ano na oras?
Alas 2 na.
Alas 2, alas 3.
Kumato kay iya tunak ni kita dito. <coughs> May babae na po. <coughs> Excuse me.
Naglaso na kami dito ha. Kuan, naglaso na mama ni.
Uy, tara. Ano, laos-laos lang ni. Pasok at saka labas dito sa kabila. Ayan. Yan, tignan natin yung baboy na kukunin natin ngayon, mga boss. Nagpainit na sila ng tubig. Huwag na kay dako na. Mas dako pa imo, te. Pre, buyag.
Matay tayo manok, mag-ihaw kami.
Ayan, mabuti na lang may ininit ng tubig. Tsaka ito yung hala, te, sakto gud ini panlitson. Ang tano. Ito yung baboy. Nasa ano na to, guys?
Philippines ka na.
Nasa mga 70 plus siguro. Yung baboy na to, 70 to 74.
Isa na isan.
Ayan. Kita na kayo ng kapatid mo. <laughs> Anak.
Kakao na mo at buwas.
Ayan. <laughs> Yan, guys. Habang natutulog sila, yan si EJ nag-cellphone. Kain tayo dito. Kasi wala tayong ano, hindi ako kumain ng tanghalian. Yan. Kain tayo ng saging at saka tuyo. Pinaghanda tayo ni Aray pa. Ari na la. Ari, te. Te. Saging. Saging at saka tuyo. Napakasarap nito, guys. Pero mainit pa yung saging. San? Saan? Oo. San, san? Kaon kayo ito? Kaon kayo ito? Saan? Doon ni. Law-law pa ini. Yung ginamos, guys. Sakto to sa ginamos. Tapos.
Kita na lang kuan.
Dara, inay.
Walog na luha.
Tuyo, tsaka saging. Mga ngaran-ngaran. <laughs> Kagabi, oh, umulpot an uyab ni Alrich.
Hi kuan, hi Adok.
<laughs> Agi na ka na, adi, wag, isag gihap. Nasi man ni Adi. Adi man ko na MG Luwan. Gulpi diya isog. <laughs> Umuli dayon.
Nag, kunuan nira dito, kuan. Mangod ko ni kay.
Ano?
Makakay mga sa dangat pag-asawa, ano?
Adi, dito, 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 papa motor.
Ah, waray.
Kaya ito.
Kanina?
Ano ka? Ano?
Ay, madali tiya man labhan.
Ha, ito. Pagbunggo ito.
Dili. Kanina ito kami ni Papa. Nahakay ang padalagan nila tiya.
Ah, paghala niya. Hi, guys.
Daw, nabibigay.
Hi.
Nabibigay tagpo sa nakuan.
So hanggang dito na lang tayo, mga boss. Ayan, hindi ko na po ipapakita yung pagkatay namin ng baboy kasi baka bawal. At saka, yun, habang kumakain ako dito ng saging at saka tuyo. In-enjoy ko lang yung araw kasi hinahapon na kasi ito, mga boss, at saka wala pa yung magkakatay ng baboy. Hindi ko naman alam magkatay ng baboy, kaya inaantay namin yung magkakatay ng baboy. At saka, yun lang po, mga boss. Maraming maraming salamat po sa walang sawang suporta.